Ako po may kwento uli. Oo. Ay medyo sinaunahin na. Matanda ay sabi medyo maedad na, ay marami ng apo. Probinsya yun ay ko Francis. Ay dito daw dadating yung mga apo at yung mga ibang apo pa doon. Pinagkakatay na ng manok. Ay doon luto naman na ayos ah. Ay bakit daw po ba naman pagdating sa atay ay agawan? Agawan daw nga. Eh, napapakamot daw yung amama, yung lolo. Sabi, ay pambihira, mga bata rin nag-aaway pa daw po. At siguro ba yung mga kaliliitan pa rin. Isip talaga mag-aagawan na naman sa atay. Ay sabi, magaling pa ika ay ano, pumunta ng bayan. Ah, bumili daw kalahating kilong atay. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Magluluto po tayo ng isang pananghalian po. Yan, tama-tama po. At dumating po ngayon si Kuya Francis. Yan. Bakit Kuya Francis, wala ka mapasok? Ay, hindi pa ako nakain. Dito ko na rin ba magtatanghalian?
Oo.
Ay, hala, dali. Ilang araw ka na bang walang pasok?
Ngayon lang.
Ngayon lang. Ay, tama-tama. Ano? Makita ko inabot mo. Arin na rin po ang lulutuin nating pangpananghalian. Yan po si Kuya Francis, pagka walang pasok, minsan, pumapasyal po yan dito sa bukid. Kagaya ka ho nung ganito, minsan, pre na ho ito sa, kagaya ho sa dito sa akin, pre na ito pag yung may mga pumasyal. Oo, oh, yan oh. Gawa ho na minsan ho naman, walang puhunan na, oh, yan oh. Pag nagtanong sila ng gulay, ito po ang hindi nawawala sa atin. Hindi po ako nagpapawala ay. Meron pa naman ako dyan itlog at tuyo para dumami-dami. Ano? Pwede ba yun? Kakain ka pa ng ganun?
Oo, tama-tama na.
Pagkat ikaw ang laman sa puso ko isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Ano ko kaya masasabi sa'yo? Kaya ayos lang. Mamaya ka na uli manguha. Tara ka. Ating pangkain na muna ito. Uka siya na rin sa atin, ano?
Kasi na to.
Ay, hala, ikaw.
Na ikaw ang tinitibok ng puso ko, aking nadarama ay para lang sa'yo. Yun, tara po, di na po kayo kumain ng isang pananghalian po. Oho, hala, parini. At ating lalanta ka na. Bali, ito na po ating sinaing. Oh. Kasya na rin ko, Francis.
Kasi na yan, dami yan.
Ito na po.
Dami, dami yung mga aso.
Oo. Piprito po tayo ng itlog. Lalagyan po natin ng masarap ba yung ganun ko, Francis? Bahala na, no?
Ayos ah.
Spring onion, nilagyan ko sa ibabaw.
Oo.
Tapos kunting asin. Ah, ang bango po pala itong spring onion, oh. Malasado, oh. Sarap ito, ano?
Oo.
Malasadong itlog, ha?
Yan po ang gagawin natin pananghalian. Tuyo, may sili ano. Ba't bigla kayo nawalan pasok ko, Francis? Ha?
Puno ang storage ng ano, product. Hindi na ipasok doon.
Ha?
Punong-puno ang storage nga doon.
Oo. Yan na po, bawang. Nakain ka ba ito ko, Francis?
Oo.
Sibuyas. Magigisa po ulit tayo ng sardinas. Wala na sardinas. Ay, pasensya na po. Ah. Ari po na may seafoods. <laughs> Seafoods ito, ano?
Ano?
Foods eh. Yan, biro yan. Paminta ho, kaunti. Kaunting asin. Toyo. Yan na po ang ating pangmabigatan. Mabigatan sa kalooban. <laughs> Tapos ito po naman yung healthy-healthy. Oh. Ah, quality oh.
Yan, di na po kayo kumain. Sasabawan po natin kaunti lang. Yan ang dingas po ng ating panggatong, yung sanga ng kalamansi ba? Yan, dikit pala niya, ako Francis. Yung sanga ng kalamansi.
Pag naiipan.
Hindi, yung tuyong sanga ng kalamansi.
Ganda pala yan.
Ay, quality nga. Ito bang ginisay naglalagay ka ng suka? Hindi.
Hindi na.
Yan. Kuha tayo sili. Pampagana. Oh. Balik na po yung ating kamote. Oh. Ah. Perfect na perfect po yung sabaw. Lalasahan ho natin. Pagkasarap. Yan, ready to play. Bale po, kakain po. Bale po. Panginoon, salamat po sa lahat ng pagkain po na biyaya niyo po sa amin. Sana po ang lahat ng ito ay maging lakas ng aming katawan. At mabigyan po kami ng tamang kaisipan ano, sa mabuting gawain po. Sana po mabigyan kami ng malakas na pangangatawan po. Ayun, amen. Salamat po. Kakain na po. Dahil po. Yan, kakain po. Meron po tayong ano, tuyo. Yan. Tuyo. Tapos ay siyempre oh, ito yung ating sili, pampagana, awaw. Napitik-pitik ari. Tapos po ito yung ating, ano tawag dyan, yung egg with spring onion. Pili ko para sa aking gusto. Tuyo.
Tapos ari po pala yung ating pang main event. Ang tawag pang main event pa yun. Ano ba ibig sabihin ng kapras pag pang main event? Ha?
Parang pinaka na sa ulam, pinakapampagana.
Ay, ito na nga mismo yun. Yun pala yun. Ang dali. Kaprancis. Ginisa. Mamaya ka manggulay ng tuluyan. Madami dyan. Tingin ka ng patola, papaya. Dali. Ya, dami na rin. Oh. Naay po, hala. Parin po kayo. Ating dadali na rin pang main event na rin. Pang matigasan daw pala yun. Masustansya naman ito, ano?
Oo ah.
Ano bang benepisyo nito?
Sa dugo.
Nakakaroon ng dugo. Lapot.
Nakakataas.
Ha?
Pampataas din ang dugo sa mga anime.
Ayun ba yun? <laughs> Nakakalab na, nakakalapot. Nakakataas ng, nakakadagdag ng dugo.
No.
Kung nape-press lang yung dugo, para bang nare-relax. Basta may vitamina sa yung, ano sa dugo, ano?
Hmm.
Low blood. Ako po may kwento uli. Oo. Ay medyo sinaunahin na. Matanda, ay sabi medyo maedad na, ay marami ng apo. Probinsya yun, ay ko Francis.
Hmm.
Ay dito daw dadating yung mga apo at yung mga ibang apo pa doon. Pinagkakatay na ng manok. Ay medyo marami, parang nasa mga siyam na ang apo. Ay di pinagkakatay daw ng minsan isang manok, dalawang manok. Ay di ayos ano, kahit daw ang luto naman na ayos ah. Ay bakit daw po ba naman pagdating sa atay ay agawan? Agawan daw nga. Eh, napapakamot daw yung amama, yung lolo. Sabi, ay pambihira, mga bata rin, nag-aaway pa daw po. At siguro ba yung mga kaliliitan pa rin. Ako naisip daw niya ay, ari mga batang ari ay. Yung daw malaki-laking apo ay marunong na magsinggil na motor. Nung isang nagsama-sama uli. Sabi, apo, dali ka. At tayo may magsasama-sama uli, yung mga pinsanin. Bakit amama? Sabi daw. Ay ako'y samahan mo at ako magkakatay uli ng manok. Ay nagkataon daw ho yung manok na katayin. Ay iisa, ay di atay na naman ang iniisip. Talagang mag-aagawa na naman sa atay. Ay sabi, magaling pa ika ay ano, pumunta ng bayan. Ah, bumili daw kalahating kilong atay. Isinama lahat doon sa niluto. Aba, agawa-agawan daw. Sabi, aba, <laughs> ang dami naman kakaatay nito. Ah, di tigil daw po ang babagal. Walang, siyempre, iba ho ay nag-aagawan din sa pagkain na. Di ba't ganun, ano? Siyempre, atay, akin yan, atay. Ay ngayon, Ay di ayos na pagbigyan yung mga apot, lahat ay nagkaatay ay. Isipin sa kalahating kilo, doon dami kaatay noon ano. Aba, ay sabi nung asawa daw naman nung inana, ay pambihira ka naman. Eh, kinatay mo ba yung maraming manok? Aba, pagkadaming atay na rin. Ay, sinisi ko daw. Sabi, huwag ka nang maingay. Ay, nakindat daw naman sa isang lalaking kasama. Ay, sabi din na may humuata ang katay ng manok. Ay, hindi. Yung mga yun ay ibinulong daw dun sa asawa. Sabi, hindi. Ibinili ko yan ng atay na nga naman sa bayan na laging hindi away-away yan. Ah, biro daw siya tawan-tawa. Abay, totoo nga naman yun ano. Yun ay taga Palali ah, Kuya Francis ah. Yung ating dating pinupuntahan, hindi ko lang papangalanan. Siya daw biro tawan-tawa. Alik-ik na alik-ik. At sabi, eh, mo, titigil din pala mga bata ngayon. Ay, madiskarte din ano. Nagtaka daw naman yung asawa, baka dami naman atay nito. Ilan ba yung kinatay? Isa yung pinakatay ko sa iyo. Sabi daw, huwag ka nang maingay. At yan ay ako bumili ng kalahating kilong atay. Madiskarte din. Yun po naman hindi ko napapangalanan. Kakwentuhan ko yun ay. Ah, pero pag napanood yun ng matanda, <laughs> sabi, eh, talaga akwari ko yun ay. <laughs> Nakakain po. Itlog ko pa kasi. Pala gusto lagi atay. Ah, upakan daw niya ng sama sa luto kayong kalahating kilong atay ay. Tinatabunan pa daw iba sa kanin. Ano sa makatsapan mo? Mga itlog. Ay, Francis.
Yeah, ayos na yan. Templado naman.
Dami lang ako ngayon na ano. Eh, tag-poultry na naman ata. Manggugulay ka mamaya. Ikaw. Ano sili oh. Kanya na ang hinog, galit pa. Sabi daw. Para naman sili ang pagtatalunan. Yan kasi. Kakain po.
Masarap din yung itlog.
Oo.
May spring onion. Sili, hindi ko madala sili.
Ah, ayoko.
Ha?
Ayoko.
Bakit?
Hindi ako mahilig sa sili mahal.
Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Kamans, kaway. Yan, ingat po ang lahat. Bye.